Hi everyone! So nandito na nga pala guys yung full video kung paano ko ginawa itong napaka-soft, yummy, the best carrot cake na nagawa ko. Tingnan nyo naman, napaka-soft talaga. So umpisahan na po natin kung paano ko ba ginawa ito. Tingnan nyo naman guys, ang ganda. Una nga pala, gagamit tayo ng 3 itlog. At saka 3/4 cup sugar. Saka haluin lang natin guys. Haluin ng 1 minute. Yan, i-mix natin siya ng 1 minute. At saka lagyan natin siya ng 1/4 cooking oil. So, ang gamit ko nga palang cooking oil is vegetable oil. At saka linagyan ko din siya ng 1 teaspoon vanilla. And then, 1 1/2 cup flour. So, i-ano natin guys, salain natin para walang buo-buo. At lagyan din natin ng kaunting asin. At saka yung baking powder, 1 teaspoon baking powder. At saka haluin ng mabuti. At saka, sinunod ko na nga pala yung 1/4 cup fresh milk yung ginamit ko. Kung wala namang fresh milk, pwede namang evaporated milk. At saka haluin ulit ng mabuti guys. At saka isunod na natin itong grated carrots. So, ang linagay ko nga palang carrots is 1 large. So, ayan. 1 large yan. Kung may mixer po kayo, pwedeng gamitin. May mixer ako dito, kaso lang, ito na lang ginamit ko, mano-mano na lang. Hindi na ako gumamit ng mixer kasi madali naman siya. So, ganito na guys yung hinahanap nating mixture. Tapos, linagay ko na nga pala dito sa lutuan ko. Linagyan ko nga pala siya ng baking paper para madali pong matanggal. So, ayan. Okay na, ilalagay na natin sa aking cute na oven. So, ito guys, yung oven ko. Lutuin po natin siya ng 180 cc sa 30 or 35 minutes. So, after 35 minutes, luto na po yung ating carrot cake. So, hayan na kasi nangangamoy na siya at saka brown na sa ibabaw. So, hayan guys, kunin ko na. Heto na siya. Ang ganda at saka ang bango. Yan guys, tusukin muna natin siya ng chopstick para po malaman natin kung talagang luto na yung sa loob. Pag wala na pong dumidikit sa chopstick or kung hindi na siya basa, okay, luto na siya. So hayan, binaliktad ko na nga pala yung aking carrot cake. So hayan guys, ang ganda nung pagkagawa ko talaga. So, hayan. At ngayon, ika-cut na natin para tikman yung aking carrot cakes. Tingnan nyo naman, guys. Napaka-soft at napakaganda talaga niya. Tingnan nyo. Oh.
Ayan, napakabango. Yummy carrot cake. Thank you for watching, everyone. So hanggang dito na lang po yung aking video. I-try nyo ding gumawa ng carrot cake. Bye!